Inisyatibo ng D O S T Region one itinampok sa Kapihan sa Bagong Pilipinas.
Ang Department of Science and Technology Region one sa pangunguna ni Regional Director Teresita A. Tabaog ay nagsagawa ng Kapihan sa Bagong Pilipinas noong March twenty twenty-five sa San Fernando, La Union. Kasama si P I A Regional Director Jeneline Role. Tinalakay sa press conference ang mga tagumpay at inisyatiba ng D O S T Region one sa agham, teknolohiya at inobasyon, kabilang ang Siglat, na layong tiyakin ang benepisyo ng mga S T I initiatives sa mga lokal na komunidad at industriya. Nagbigay saya rin ang mga maskot na sina Solido at Siglat sa naturang aktibidad. Sa Open Forum, binigyang pansin ang mga pangunahing programa at aktibidad ng D O S T Region one tulad ng twenty twenty-five National Science, Technology and Innovation Week, pagsasanay para sa kabataan, Disaster Risk Reduction, Climate Change Adaptation, Agrikultura, Food Security, Portasol Technology at mga Small Enterprise Technology Upgrading Program para sa M S M Es. Lumahok sa talakayan ang mga opisyal at eksperto mula sa D O S T, kabilang ang mga provincial directors, project leaders at kinatawan mula sa PAGASA, P H O C S at Philippine Science High School Ilocos Region Campus na nagbabahagi ng kanilang kaalaman sa agham ng klima, kahandaan sa sakuna at STEM education. Ipinakita ng aktibidad ang dedikasyon ng D O S T Region one sa paggamit ng S T I para sa pagpapaunlad ng buhay, negosyo at komunidad sa rehiyon. Ang Kapihan sa Bagong Pilipinas ay nagbigay diin sa kahalagahan ng transparency at pampublikong pakikilahok sa nation building habang isinusulong ang agham, teknolohiya at inobasyon bilang pundasyon ng progreso sa bansa.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Mary Camille M. Luna, nag-uulat. DOST one Siglat, one D O S T for you.
Tulong pangkabuhayan inihandog ng D O S T Region one sa Narvacan, Santo Tomas, La Union.
Ang Department of Science and Technology Region one sa ilalim ng Community Empowerment through Science and Technology Program, katuwang ang D O S T La Union, ay nagkaloob ng isang unit ng Production and Processing Unit sa Barangay Narvacan, Santo Tomas, La Union noong Marso twenty twenty-five. Bilang bahagi ng Project Advancing Barangay Livelihood through Enterprise Development, pinangunahan ni D O S T La Union Director Jonathan M. Viernes ang awarding event kasama ang mga opisyal ng D O S T La Union. Ang proyekto ay bahagi ng patuloy na mga inisyatiba sa kabuhayan na kinabibilangan ng livelihood training and product development on fish processing, kung saan Dalawampu't anim na kalahok ang natutong gumawa ng smoked bangus, fish nuggets, smoked tahong in corn oil at fish siomai. Binigyang diin ni Director Viernes ang kahalagahan ng inisyatibang ito sa pagsulong ng pangmatagalang kabuhayan at tiniyak ang patuloy na suporta ng D O S T La Union. Nagpasalamat si Barangay Captain Ricardo C. Collado sa D O S T at nangakong aalagaan at pahahalagahan ang natanggap na tulong. Patuloy na nagpapalakas ang S E S program ng mga komunidad sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon upang mapabuti ang kabuhayan ng mga mamamayan at nananatiling committed ang D O S T La Union sa pagbibigay ng suporta at interbensyong teknolohikal upang mapaunlad ang lokal na negosyo sa lalawigan.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Sheena Hana Pulido, nag-uulat. DOST one Siglat, one D O S T for you.
Paoay Salt Industry patuloy na sinusuportahan ng D O S T Region one sa pamumuno ni Regional Director Tabaog.
Bumisita si Doktor Teresita A. Tabaog, ang Regional Director ng D O S T Region one sa Paoay Salt Makers Association noong March twenty twenty-five upang talakayin ang mga suliranin at pagkakataon sa lokal na industriya ng asin. Ang pagbisitang ito ay bahagi ng dedikasyon ng D O S T sa pagpapalakas ng produksyon ng asin sa rehiyon sa pamamagitan ng agham, teknolohiya at inobasyon sa ilalim ng kanilang One Asin Program. Layunin ng programa na gawing moderno ang paggawa ng asin gamit ang makabagong teknolohiya, papabuti na proseso at pananatili ng estratehiya sa pagsulong upang mapalakas ang kakayahang pakikipagsabayan sa merkado. Nag-ikot ang pangkat ng D O S T sa mga pasilidad ng paggawa ng asin upang mas maunawaan ang mga pangangailangan ng mga gumagawa ng asin. Tinalakay nila ang mga paraan upang mapabuti ang kalidad at kahusayan ng produksyon habang pinapangalagaan ang tradisyonal na pamamaraan nito. Pinalakas pa ng suporta ng industriya ng asin sa pamamagitan ng isang Memorandum of Understanding na nilagdaan noong Nobyembre twenty twenty-four sa pagitan ng D O S T Region one at ng P C A. Ang pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte at mga akademikong institusyon ay may kasunduan na naglalayong magbigay ng mga solusyon batay sa pananaliksik at pinansyal na tulong upang matiyak ang mas matatag at kapaki-pakinabang na kinabukasan para sa mga gumagawa ng asin sa rehiyon.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Claire Red, nag-uulat. DOST one Siglat, one D O S T for you.
Pagsasanay at immersion sa Saliklakbay Solutions Mapping ng Grind Program, isinagawa sa Ilocos Norte.
Matagumpay na isinagawa ng Department of Science and Technology Regional Office Number one sa pamamagitan ng Grassroots Innovation for Inclusive Development o GRIND Program ang Saliklakbay Solutions Mapping Training at Immersion noong Marso twenty-six to twenty-eight, twenty twenty-five na ginanap sa Mariano Marcos State University, Batac City, Nueva Era at Pasuquin, Ilocos Norte. Ang layunin ng programang ito ay tulungan ang mga lokal na inventor, at mga mahihirap na komunidad na magkaroon ng mga kasanayan para makabuo ng mga solusyon na matatagal at nakabatay sa uring agham. Dumalo sa aktibidad sina D O S T Region one Director Doctor Teresita A. Tabaog, dating Regional Director Armando Q. Ganal, Grind Project Leader at A R D for Field Operations, D E C eleven eighty P. Libunao, D O S T Ilocos Norte O I C Provincial Director Benjamin S. Mercado Junior, ang D O S T Ilocos Norte Team, Grind Support Staff Rio Dayan B. Adviento, at ang D O S T one Grind for Group. Ang kanilang presensya ay patunay ng dedikasyon ng ahensya sa pagsusulong ng inobasyon at inklusibong pag-unlad sa antas ng komunidad. Pinagsama-sama ang mga kalahok mula sa Grind for Group, G Tech at mga lokal na pamayanan ng Tinggian mula sa Nueva Era, ang mga magsasaka, mangingisda at mga miyembro ng Salt Makers Association ng Pasuquin. Ang mga grupong ito ay nagpapanatili ng kanilang tradisyonal na kaalaman habang ginagamit ang makabagong agham upang mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Natutunan nila ang mga pamamaraan ng solutions mapping upang tukuyin at mapabuti ang mga inobasyon sa kanilang mga komunidad na nakatuon sa heritage foods, endangered crafts, at grassroots innovations para sa circular economy. Ang pagsasanay na ito ay may layuning makabuo ng mga solusyong pangkomunidad na pangmatagalan na nakabatay sa agham, teknolohiya at inobasyon. Isa sa mga pangunahing katangian ng pagsasanay ay ang pagtutulungan ng mga stakeholder. Pinangunahan ng mga eksperto mula sa iba't ibang larangan ang mga kalahok sa pagbuo ng mga estratehiya upang matugunan ang mga hamon sa lipunan at ekonomiya. Bukod dito, binigyang diin din ng programa ang gender inclusivity. Kinikilala ang mahalagang papel ng kababaihan sa inobasyon at entrepreneurship. Nagkaroon ng espesyal na mga plataporma upang hikayatin ang kanilang pamumuno at aktibong pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran. Isinagawa din ang immersion component na nagbigay ng pagkakataon sa mga kalahok na direktang makisalamuha sa mga lokal na komunidad upang isabuhay ang mga natutunang konsepto at pinuhin ang kanilang mga solusyon. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap at paggamit nito sa totoong buhay, tiniyak ng programa na ang mga inobasyong ito ay may kabuluhan, praktikal at kapaki-pakinabang sa target ng mga komunidad. Sa pamamagitan ng Saliklakbay Solutions Mapping Training and Immersion, hangad ng D O S T Region one na tulungan ang mga grassroots innovators na makipag-ugnayan sa mga formal na sistema ng inobasyon. Sa pagbibigay ng tamang mga kasangkapan at kaalaman, layunin ng programa na mapalakas ang katatagan, mga pagkakataong pang-ekonomiya at pagpapanatili ng kalikasan sa Ilocos Norte at sa buong Region one.
Mula dito sa D O S T Ilocos Norte, ako si Rio Dayan Adviento, nag-uulat. D O S T one Siglat, One D O S T for you.
Gamit Gourmet Salt ng D O S T Region one tampok sa I Wonder ng G M A seven.
Patuloy na isinusulong ng Department of Science and Technology Region one ang lokal na inobasyon sa industriya ng asin matapos itong itampok ang pagsasama ng gamit seaweed sa produksyon ng gourmet salt. Ang proyektong ito na pinangunahan ng Mariposa Salt Producers Association sa ilalim ng pangangasiwa ng lokal na pamahalaan ng Burgos ay itinampok sa isang episode ng I Wonder sa G M A seven noong April six, twenty twenty-five sa G T V. Si Doktor Teresita A. Tabaog, ang Regional Director ng D O S T Region one, ay nakapanayam ng I Wonder sa One in Accelerating Salt Innovations o One Asin Gourmet Salt Processing and Salt Analysis Center. Ipinaliwanag niya ang mahalagang papel ng agham at teknolohiya sa pagpapabuti ng lokal na produksyon ng asin. Ang paggamit ng gamit, isang uri ng edible seaweed na kilala bilang Black Gold of the North, bilang pampalasa sa gourmet salt ay nagbigay ng kakaibang lasa at dagdag na nutrisyon sa produkto na nagpapataas ng potensyal nito sa lokal at pandaigdigang pamilihan. Ipinakita sa naturang tampok kung paano tinulungan ng D O S T Region one katuwang ang L G U Burgos ang Mariposa Salt Producer Association sa pagpapabuti ng kanilang proseso sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at pagsasanay. Ang kolaborasyong ito ay bahagi ng adhikain ng ahensya na isulong ang mas napapanatili at may mataas na halagang inobasyon sa pagkain na makakatulong sa mga lokal na komunidad. Hinihikayat ng D O S T Region one ang publiko na panoorin ang episode ng I Wonder upang mas maunawaan ang mga naging epekto ng proyektong ito sa industriya ng asin sa probinsya ng Ilocos Norte.
Mula rito sa D O S T Region one, ako si Christian Casimiro nag-uulat. D O S T one Siglat, one D O S T for you.